Guys, yung ating mga ano, mukhang galing sa kasalan to. So, ayan yung ating mga kababayan. Ayan, dito ma'am yung ano. Ayan guys, hanggang doon sa dulo. Ayan na yung dugsong natin. Na maraming maraming salamat. Ayun guys, update update muna tayo dito kay Idol Diwata, no? Ngayong uh, araw na ito ng Monday. Thank you very much po sa inyong lahat. No, wala po ngayon si Idol Diwata dito, nasa kanyang uh, picture taking sa Quezon City. Yung kanyang uh, ano ngayon, ngayong mga oras guys. So ayan yung ating mga kababayan na nagpunta rito kay Idol Diwata ngayong uh, araw na ito. So ayan, maraming uh, salamat sa inyo guys. Magandang magandang uh, araw ng uh, Monday po sa inyong lahat. So dito muna tayo, tambay-tambay muna tayo dito guys, no. Update tayo, update tayo dito sa Pasay, no. Kahapon nandun tayo sa Quezon City, ngayon dito tayo sa Pasay guys. So yan, maraming maraming uh, salamat sa inyo. Ayan, nawala na ba yung sounds? Ayan guys, nawala yung sounds, ikot tayong konti. So nawala yung uh, sounds. Ayan, maraming uh, salamat. Nawala ang sounds. Ay meron pa rin pero hindi na ganun ka ano, ganun, ganun ka kalakas yung uh, sounds guys. Dito muna tayo. Ikot tayo dito guys sa banda rito para makita natin.
Guys, masama ang aking uh, pakiramdam kaya dito muna lang tayo, no? Nilagyan ko lang. Yan ang bagong menu ni Idol Diwata, guys. Ayan guys, pasensya na sa boses ko na mamalatak ko. Kaya sounds lang muna at konting audio ang pinatong ko, guys. Maraming salamat po sa inyo dyan. Ayan, thank you very much sa inyong lahat. Yan, gala-gala muna tayo dito, guys. Yan, kila Idol Diwata. Yan, meron diyang ano, galing sa kasalan, diyan nagpunta kay Idol Diwata.
Ito tayo dito sa labas guys. May sounds dyan. So for parking na naman si Idol Diwata guys. Ayan o. Full parking na naman. So dito tayo banda. Ayan, full parking. Ang ating mga ayan guys, full parking tayo ngayong araw na to. Marami tayong mga kababayan na kumakain dito ngayon guys. Ayan o. Sila Idol uh, Diwata. So maraming salamat. Wala si Idol Diwata ngayon dito guys. Nasa Quezon City. Meron siyang uh, picture taking doon. So ayan guys, dito muna tayo sa bandang uh, labas para makita niyo yung uh, area ni Idol Diwata dito. Ayan, marami ang uh, yung pauwi na kasi nananghalian na guys. Tapos meron pang mga parating. So lumayo muna tayo kasi may sounds kasi doon guys. Hindi na tayo masyadong uh, dumikit. So ayan no, dito sa area. So marami pang uh, gustong pumasok, no? Lunes na Lunes to guys ha. Pero ang daming uh, tao doon na kumakain nandun sa may uh, banda ron. Di tayo dumikit doon kasi nga merong ano, may sounds. So ito yung area ni Idol Diwata. Ayan yung kanyang uh, pahingahan, yung container house. Ayan guys, no, wala si Idol Diwata dito, nasa kanyang uh, ano ngayon, mission. Sa Quezon City guys, meron siyang uh, picture checking doon, pinatawag siya ng uh, ano ng uh, Quezon City Hall, no. Hindi natin alam kung ano yung uh, dahilan kung bakit siya pinatawag doon sa Quezon City Hall, no. At uh, meron tayong naaamoy na wala po sir, nasa Quezon City po.
Mindanao. <laughs> Tapos uh, meron siyang uh, ano, uh, magandang uh, ano ngayon ang tawag nito na binigay sa kanya, sampu yon, sampu guys, no, sa maganda yon na para sa kanya, no, magandang uh, malaking uh, big uh, ano sa kanya yon, blessing kay Idol Diwata guys, yung uh, pagkakataon na yon. Sana tuloy-tuloy at huwag po kayong mag-alala, no, aabangan natin kung ano man yung uh, kanyang uh, magiging uh, hihinatnan sa kanyang uh, buhay, no. Hindi na tayo sumama sa kanyang mga vlogger guys, hindi na tayo na tayo makigulo doon, no. Dito na lang tayo, yung mga tira-tira na lang <laughs> dito ng mga vloggers niya. Yan naman lang yung ating i-upload sa ating uh, YouTube channel guys. So, hindi na tayo makikisama doon at makikisampatiya sa kanila guys, no. Okay lang yon, wala, wala namang problema sa akin guys, no. Basta ang atin ay uh, wala tayong uh, uh, inaargabyadong tao, wala tayong uh, tinatapakan, no, wala tayong uh, uh, inaapi, no. Basta kung ano lang yung totoo at ano lang yung nangyayari dito sa kanyang parisan, yun lang po yung i-upload natin sa ating uh, channel. Ayan, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no, sa inyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel guys. So ayan, maraming maraming uh, salamat po sa inyo. So dito tayo banda para makita nyo naman yung labas at loob ng kanyang uh, parisan ni Idol Diwata guys. So ayan, ito yung uh, kanyang uh, area guys. Ayan, no, di ba? Along the highway lang dan kasi, ayan, no, yung kanyang uh, parisan, no. So meron mga iba naka-tricycle na pumupunta rito, iba naman mga nakakotse. Ayan, may mga papasok pa lang, at yun namang iba ay uh, pauwi na. Ayan. So hanggang dito guys, ayan, maraming salamat. So ayan guys, yung iba naman ay parating pa lang, iba naman galing, parang galing sa kasalan guys, dito pa kumain. Ayan, no. Parang uh, galing sa ano, kasalan. So maraming salamat sa inyong suporta guys. Yan, thank you, thank you very much, no, sa inyo. At uh, nadadagdagan na yung ating uh, sweldo sa YouTube. Maraming salamat po. Yan, palaki na ng palaki. Maraming salamat po sa inyo lahat. So ayan, dito. Ayan, no guys. So ayan, mayroong mga pauwi, mayroong mga parating. No, ayan, mayroong uh, parking kasi doon. Ayan, no. Halos sa uh, mapuno na naman yung kanyang uh, parking dito sa Pasay guys. So maraming uh, salamat, no, sa inyo.
Ayan, uh, dikit-dikit tayong konti dito kasi nga may ano, may uh, may sounds, no? Malupit yung ano nila dito guys, yung security nila, no? Ang dalang uh, gamit na baril eh, ano, automatic. Automatic guys, so ayan, oh. Mm. Automatic yung uh, <laughs> automatic. <laughs> Baka tama ka sa mata. <laughs> So ayan guys, yung ating uh, ano dito. <laughs> So ayan guys, marami marami na naman yung uh, pumapasok at lumalabas ngayon guys. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman kung saan sila galing at saan sila uh, papunta. No, ayan yung ating mga kababayan guys na gusto pang uh, makakain at makapasok. Ito naman yung parking boys ni Idol Diwata. Ayan, oh. Siya naman yung nagpa-parking ngayon dito. Ayan, sumisigaw siya ng uh, parking. So ayan, yan yung ating uh, mga kababayan. So yun, maraming maraming salamat at magandang uh, araw sa inyo. So ayan guys, siya naman yung nagpapaparking. No, siya naman. So ayan, maraming salamat at magandang umaga sa inyo. So ayan, may mga parating pa. So dito muna tayo <laughs> guys. Ang dami na kasing aso. <laughs> So dito muna tayo guys. So ayan sila. Magandang magandang uh, umaga sa inyo. Ayan yung uh, soft drinks area. Guys, yung ating mga ano, mukhang galing sa kasalan to. So ayan yung ating mga kababayan. Ayan, dito ma'am yung ano. Ayan guys, hanggang doon sa dulo. Ayan na yung dugsong natin. Na maraming maraming salamat.